Okay po ha, good morning ha. Unit natin po ngayon ha. Click one two five po ha. Ito po siya. Ha? Problema po ng motor niya, pag umaga maingay po pag in-start na. So yun ang pinoproblema ni madam. Maingay po. Na, tapos biglang mamamatay. Na. Sa unit po ni madam, wala pong sira yung motor niya, no? Walang sira yung motor niya. So pakita ko po sa inyo, na. Ang problema niya po, mababa yung idle niya. Almost five thousand eight hundred kilometers pa lang po, no? Ayan. So start natin. Yan. Yan lang po yung minor niya. Na? No. Sobrang baba po, no? Sa click po natin, meron pong idle screw yan, no? Yan, yung nasa loob. Yan, no? Na? Wala po tayong gagawin dyan, kundi i-adjust lang yan, na? Pataasin lang natin para sa umaga, hindi siya iingay. Okay? Yun, oh. Ah. Yan lang po yung gagawin. Yan, oh. Gumanda na yung minor niya. Ha? Pag ganun po yung naging problema ng unit niya. Yan lang po ang i-adjust niya, no? Pag pinataas niyo po yung minor niya, pa kanan po yung pihit niyo. Pag sobrang taas naman po, pakaliwa, na? Babaan niyo. Okay. Yan po, gumanda yung minor niya. O, yan, ah. Diba? So, start natin again. O, diba? Tumino yung under niya, oh. Kanina, pabalibag yung under niya. So, yun lamang po ang i-adjust natin, ha. Huwag tayo agad magbabaklas. Okay. Tapos, adjust na rin natin yung preno niya. Masyadong mababa. Okay. Oh. Ah. Yun. Okay na po to. Na. Ma'am, okay na to. Yan lang ang problema niya. Mababa masyado yung idle, kaya pag umaga, maingay siya. Tapos biglang mamamatay. Ah.
Wala akong idea siguro kasi hindi ko kasi kabisado mga ganyang motor.
Ah. Ah.
Ah, like and share na lang po sa ating video. Sana po may natutunan kayo na. Jovan Motoworks po again, ayan. Okay na po yan.